Kamisteryo Stories.
Hello po, kamisteryo. Magandang gabi po sa'yo at sa mga viewers mo. Sana po ay isa ako sa mapili mo na ma-narrate at ma-animate. Ako po pala si Adrian. Taga Cavite na po ako sa ngayon. Yung ikukwento ko po ay nangyari nung nag-aaral pa po ako. Nung mga panahon po na iyon eh, wala pa po talaga akong kakilala sa Baguio. Opo, sa Baguio po kasi ako nag-aral ng criminology. Kung kaya't kinailangan ko po talaga na mag-boarding house. Kaya naman talagang naghanap po ako ng malapit lang sana sa academy. Pero wala po akong mahanap nung mga panahon na yon, kamisteryo. Lahat po ay punuan na. At yung iba naman, eh naka-reserve na yung mga slots. Kaya na no choice po ako. At napilitan na lamang po akong maghanap kahit dun sa medyo malayo. Pero at least sana eh, kaya na kahit isang sakay na lamang patungong eskwelahan. So ayun na nga po, kamisteryo. Nakahanap nga po ako ng dorm na masasabi ko na okay na rin kahit papaano at maganda na rin. At ang pinakamahalaga ay may privacy. Kasi kanya-kanyang kwarto, hindi yung magkakasama kayo sa isang kwarto. Nung una po ay okay naman at normal naman po ang lahat. Hanggang sa may umupa na doon sa tabi ng kwarto ko. Doon na po nagsimula ang lahat. Pero halos noong una nga po ay hindi ko po talaga siya matiyempuhan na makita. I mean, ito pong bagong lipat na nagrerenta sa tabi ng kwarto ko. Yung tipong alam ko na may umuukupa sa kabilang kwarto pero hindi ko naman alam kung sino o ano ang itsura, kung lalaki ba ito o kung babae. Yung iba ko pong mga kadorm eh kakilala ko na po, maliban nga lang po doon sa tenant na nasa katabi kong kwarto. Lumipas na nga lang po ang tatlong araw na pinakikiramdaman ko na lamang po itong katabi kong kwarto. Pero ni halos para bang walang nakatira dito.
Kahit nga po, hindi naman nakapadlock ang pintuan nito sa labas. Normal na po kasi na padlock ang pinakalak namin sa mga pintuan namin dun sa dorm. So kapag nakapadlock yung pintuan mo, ibig sabihin, eh wala ka dun sa kwarto. Pero yung kabila nga pong kwarto, lagi naman po siyang hindi nakapadlock. So ang ibig pong sabihin, eh nandun yung tao sa loob ng kwarto. Pero kahit nga po kaluskos o kahit anong ingay eh, wala po talaga akong naririnig na nagmumula doon sa kwarto. Pero ayun na nga, lumipas ang tatlong araw at apat na gabi na tahimik lamang yung tenant na nasa kabilang kwarto. Pero itong isang gabi na to ay naalimpungatan na lamang po ako sa isang napakalakas na tugtog. Isang tugtog na hindi ko rin mawari kung anong tugtog ba yun o kung anong banda ba yun. Nagulat ako at nagtaka dahil hindi naman kasi pangkaraniwan ang mga ganong eksena sa dorm. Lalo at lahat kami sa dorm ay estudyante at halos lahat ay laging maaga ang gising. Kaya medyo nabastusan din ako dun sa bagong tenant sa tabi ko na nagpapatugtog. Pinilit ko na lamang na muling matulog hanggat may nararamdaman pa akong antok upang hindi ito mawala at hinayaan ko na lamang ang pag-iingay nung katabi kong kwarto. Kinaumagahan nga ay pagpasok ko ay nakita ko yung dormmate kong si James, na kapwa ko criminology student, at naikwento ko sa kanya yung weirdong ka-dormmate namin na nasa kalagitnaan ng gabi eh. Bigla ba namang binirahan ng malakas na patugtog? Nagulat siya. Di niya alam na may bagong tenant pala. Sabay pilyong tanong nito na kung babae daw ba. Sabi ko naman eh, hindi ko nga alam kasi di ko pa nga kako nakikita eh.
Pero sa isip-isip ko ng mga oras na yon, dahil sa ganong klaseng tugtog, malamang sa malamang ay lalaki itong bago naming tenant. Meron ba naman kasing babae na ganong klase ang pagpapatugtog? Maliban na lang kung medyo boyish siya. Mga halos mag-aalas otso na ng gabi at pauwi na ako nang makita ko ulit itong si James. Sabay na rin kami na sumakay sa jeep pauwi ng dormitoryo.
Nako pre, alam ko na kung paano natin malalaman kung lalaki ba o chicks yung bago nating roommate. Ha? Ako pre, ano naman pinag-iisip mo?
Nagkausap na naman nga kami patungkol dun sa bagong tenant.
Ikaw talaga.
Natanong ulit ako nitong si James kung gusto ko daw bang makita yung bagong lipat. Adi, sabi ko naman eh, baka naman saka ako talaga yung gustong gusto talagang makita o makilala yung bago. <laughs> Sabay tawanan na lang naming dalawa. Pagdating namin ng dormitoryo ay kanya-kanya na kaming punta sa kanya-kanyang kwarto namin. At makalipas nga lang halos mga tatlong oras ay naulinigan ko na may kumakatok sa pintuan ng kwarto ko.
Pre, pre.
Siyempre tinanong ko muna kung sino siya.
Pre.
Nagulat ako at nagtaka. Si James na naman pala.
Pre, pre.
Pagbukas ko nga eh, pumasok agad siya.
Pre.
Sabay senyas na huwag akong gumawa ng ingay. At may binulong pa ito na may plano raw siya. Nagtaka ako kung anong plano ba ang pinagsasasabi nitong si James? At para saan?
Pre, naglagay ako ng cellphone dun sa may paso. Ipinanik ko yung paso dun sa may patungan para makita natin kung lalaki o babae.
Nung nagsasalita na siya, saka ako naintindihan na gusto niya palang makita kung babae o lalaki yung bagong lipat. At ang nabuong plano niya eh, i-video niya daw. At nakahanap na rin siya ng tamang paglalagyan ng cellphone niya. Yung makikita, yung papasok o lalabas sa kabilang kwarto. Nakahanap na rin siya ng pwestuhan kung saan niya ilalagay yung cellphone niya, kung saan hindi ito makikita.
At nang maipwesto na nga niya ang camera niya, eh iniwan na nga niya ito.
Pre, pre. Pre. Uy, ikaw pala yan, pre.
Lumipas ang halos trenta hanggang kwarenta y singko minutos na paghihintay. At may narinig na nga kaming langitngit ng pagbukas at pagsara ng pintuan sa kabilang kwarto. Kaya nagpalipas pa kami ng mga ilang sandali pa bago kuhanin yung cellphone ni James sa labas para malaman namin kung pumasok ba o lumabas ba yung tao sa kabilang kwarto. Nagdahan-dahan pa nga si James sa paglabas ng kwarto ko para makuha yung cellphone niya. At nung hawak na nga ni James yung phone niya, eh, kaagad niya itong in-stop sa pagre-record ng video at nagpunta agad sa gallery para makita namin kung anong kasarian ng bagong tenant. Nung pinapanood na nga namin eh,
Ay, putik mo. Sino?
agad-agad na nagliwanag ang mga mata namin at nanlaki dahil babae pala yung new tenant. Pero mas nanlaki ang mga mata namin. Hindi dahil isang babae pala, pero dahil sa kung ano ang itsura nito. Mahaba ang buhok, nakaitim na parang duster, at sadyang nakakakilabot po talaga ang itsura nito. Lalo na po nung zinum pa namin yung video. Animoy, may mga, parang may mga bahid po ng dugo yung mga kamay, braso, bibig at maging hanggang sa dibdib nito. At talagang kapansin-pansin po dun sa video na nakayapak po ito at marumi ang mga paa.
Kayang mga lalaki.
Talagang nagulat kaming dalawa ni James sa nakita namin sa recording na yon.
Ako ang bibiktima sa inyo. Hindi ako ang bibiktimahin.
Nagkatitigan na lamang kami. Di namin alam kung na paano ba yung babae na yon o kung kailangan ba namin siyang tulungan o baka naman, baka naman killer po pala yung babae.
Biktimahin.
Mamamatay tao po pala siya.
Dito.
Pero mas kaya naming paniwalaan na namamamatay tao po yung babae na yon. Dahil di siya mukhang nangangailangan ng tulong, kamisteryo. Di po namin alam kung, kung sasabihin ba namin sa may-ari ng dorm yung natuklasan namin ni James. Eh baka mabaligtad lang din po kami, di ba? Kasi lalo na, di ba, babae yung tenant. Pwede siyang mag-deny. Marami po kami naiisip ni James na what if nun. Kaya nga po, nagpasya na lamang po kami ni James na lumipat na lamang ng ibang dormitoryo at kalimutan na lamang ang nakita namin. Eh, hindi nga po nakabalik si James sa kwarto niya nung gabing iyon, kamisteryo. At doon na lamang siya nagpalipas ng gabi sa kwarto ko. Sa sobrang takot na lang din po siguro namin. Buti na nga lang po ay walang kontrata ang pag-stay namin dun sa dorm. Kaya anytime ay pwede kaming umalis o lumipat sa iba. Shout out na lamang po pala kamisteryo dyan kay James. <laughs> Tol, kung mababasa at mai-animate to ni Sir Kamisteryo, malamang sa malamang eh, kung mapapanood mo to eh, maaalala at maaalala mo. one hundred percent sure ako dyan. Isa sa mga unforgettable na pangyayari sa atin to, tol. Hanggang dito na lamang po pala, Sir Kamisteryo. At thank you po in advance.
Another chicks na naman to. Yan, yan, yan. Mga lalaki, kala mo ako ang mabibiktima mo. Ikaw ang mabibiktima mo. May naaamoy ako dito, lalaki.
Dako naman po tayo sa ating shoutout, promotion at announcement session. Shoutout na din po sa ating first twenty lucky commenters for shoutout or promotion na sina. First twenty comments na lamang po ang aking i-acknowledge for shoutout and promotion. At di na katulad noon na halos inaabot ng isang daang tao ang nasa-shoutout. Nauuwi lamang po kasi minsan sa shoutout ang video. Ang nangyayari eh, mas mahaba pa yung shoutout session kaysa sa ating story o animation. At ganun pa rin po ang rule. Pakisuyong sa pinaka-updated na video or upload po tayo mag-comment for shoutout or promotion. Doon po sa nakapin na comment sa ating comment section. Napakadali lamang pong makita niyan. Open nyo lamang po ang comment section ng pinakabagong upload na story at nasa pinakaunahan po ninyo makikita yung pinned comment. Ang mga pa-shoutout na nasa pinned comment ng lumang uploads at mga pa-shoutout na wala sa pinned comment ng pinakabagong upload na video ay hindi po natin i-acknowledge. Mahirap po ang maghagilap ng mga pa-shoutout na nagkalat sa napakarami nating mga videos. Kaya mas napakadali po kung ang lahat ng pa-shoutout at promote para sa kada susunod na upload ay nasa iisang lugar lamang at sama-sama. No hassle naman po siguro kung susunod po tayo sa ating protocol for shoutout at promotion. Maraming salamat po sa pag-unawa, aking mga kamisteryos. At hanggang sa susunod na mga kwento.